Ayan, so magandang umaga sa atin lahat. So narito naman po tayo para pag-usapan natin ang isang asignatura sa senior high school level. Ang asignatura natin ngayon ay ang Komunikasyon at Pananaliksik sa Wika at Kulturang Pilipino. Ito yung unang quarter o yung module one. Pag-uusapan natin dito ang kahulugan at kabuluhan ng konseptong pangwika. Dahil dito, mabibigyan natin ng definisyon ang kahul- definisyon ng salitang wika at ano nga ba yung mga kabuluhan o konseptong pangwika. Meron tayong layunin. Natutukoy ang mga kahulugan at kabuluhan ng mga konseptong pangwika. Natutukoy ang kahulugan, katangian at kahalagahan ng wika. At syempre, naiuugnay ang kahalagahan ng wika sa iba't ibang sitwasyong panlipunan. At nakikilala sa prinsipyong ang wika ang pinakamahalagang instrument o instrumento sa pakikipagkomunikasyon. At nailalarawan natin ang wikang Filipino bilang wikang pambansa. Meron tayong gawain dahil dito meron tayong panuto. Isulat sa loob ng parihaba kung ano para sa iyo ang wika. Tingnan ang unang halimbawa. Sabi dito, ang wika ay ang medium ng komunikasyon. Para sa iyo, ano kaya ang wika? Maaari mong isulat sa inyong kwaderno at mamaya titingnan natin kung ito ba ay tama o nararapat na kahulugan para sa salitang wika. Ayan. Ano ang wika? Ang wika ay isa sa pinakadakilang biyayang pinagkaloob ng Diyos sa tao ang wika. Dahil sa wika, nagkaka- nagkakaunawaan at nagkakalapit-lapit ang mga tao sa daigdig. Sa pamamagitan nito ay sumasalamin ng o nasasalamin ng tao ang uri ng pamumuhay ng ninunong pinagmulan ng mga mamamayan ng isang bansa.
Ito ay ang tinatawag natin na wika. Ayan. So, mapapansin natin na ang wika, ito yung binibigyan natin ng o nagkakaroon tayo ng pagkakaunawaan dahil sa wikang sinasambit natin. Dahil dito, mas lalong nagkakaintindihan at mas lalo natin nauunawaan kung ano yung pinag-uusapan ng bawat panig. Narito ang mga dalubwika o linggwista na may iba't ibang pagpapakahulugan sa wika. Ayon kay Gleason nineteen sixty-one, ang wika ay masistemang balangkas ng mga sinasalitang tunog na pinili at isinasaayos sa paraang arbitraryo na ginagamit sa pakikipagkomunikasyon ng mga taong kabilang sa isang kultura. Ibig sabihin, ito ay ginagamit sa pamamagitan ng tunog at pinipili at isinasaayos sa paraang arbitraryo. Ayon yan kay Henry Gleason. Ayon naman kay Otanes nineteen ninety, ang wika ay napakasalimuot na kasangkapan sa pakikipagtalastasan. Bakit kaya naisabi na ang wika ay ang pinakamasalimuot? Dahil ang paglinang sa wika ay nakafocus o nakapokus sa kapakinaang na idudulot sa mag-aaral na natutunan or matutunan ang wika upang makapaghanap buhay, makapamuhay sa kapwa o kanilang kapwa at mapahalagahan ng lubusan ang kagandahang buhay sa kanyang ginagalawan. Para kay Otanes. Ang lagi nating tatandaan na ayon kay Otanes, ang wika ay napakasalimuot na kasangkapan sa pakikipagtalastasan. Ayon naman kay Hodge, nineteen ninety-one, ang wika ay sistema. Sistema ng tunog o sagisag na ginagamit ng tao sa komunikasyon. Ang pagsasalita ng tao ay tinutukoy na sistema ng tunog. Binubuo ng sagisag ang isang wika. Ayon naman kay Tumangan, ang wika ay pananagisag ng mga tunog na nililikha ng mga bahagi ng katawan sa pagsasalita.
Ang ngalangala, labi, uh, ngipin, dila, gilagid, at iba pa ang mga sangkap ng katawan uh, kailangan natin upang makabuo ng wika. Kung mapapansin mo, ito yung ati, uh, kung mapapansin ng bawat isa, ito yung ginagamit natin para ma mabuo natin yung mga salita na bibigkasin natin sa kausap natin o kung ano man yung mensahe na nais natin iparating sa kausap natin. Ayon naman kay Sapiro, ang wika ay isang lakas at makataong pamamaraan ng paghahatid ng mga kaisipan, damdamin at hangarin sa pamamagitan ng isang kusang loob na kaparaanang lumikha ng tunog. At isa pang definisyon ayon kay Hemphill, ito yung masistemang kabuuan ng mga sagisag na sinasalita o binibigkas na pinagkaisahan o kinaugalian ng isang pangkat ng mga tao at mga or sa mga pamamagitan nito ay nagkakaugnay, nagkakaunawaan at nagkakaisa ang mga tao. Dahil dito, nagkaroon ng kahulugan ng ilang konseptong pangwika. Pang, ito yung wikang pambansa, wikang panturo, wikang opisyal. Ang sinasabi natin yung wikang pambansa, pinagtibay ng pambansang pamahalaan at ginagamit sa pamamahala at pakikipag-ugnayan sa mamamayan. Ang wikang panturo, ginagamit upang matamo mataas na antas ng edukasyon. Ang wikang opisyal, ang prinsipal na wikang ginagamit sa edukasyon, sa pamahalaan, at sa politika, sa komersyo at industriya. Narito yung mga lebel o antas ng mga salita. Formal at di formal. Ang formal na salita, binubuo ng mga salitang pambansa at pampanitikan. Halimbawa, ginagamit sa paaralan o pamahalaan. Pinakamayamang uri ng salita ang idioma at tayutay and tempo. Mga halimbawa, pambansa at pampanitikan.
Ina sa pambansa, asawa at ama. Sa pampanitikan naman, ang balat sibuyas at butas ang bulsa. Ang di formal na salita, ito yung binubuo ng mga salitang balbal, kolokyal at lalawiganin. Ano yung mga halimbawa nito? Mga pinakamababang uri ng salita. Katulad ng ano? Salitang ginagamit sa pang-araw-araw na hinalaw sa salitang formal. At salitain o dialekto ng mga katutubo sa lalawigan. Mga halimbawa, salitang balbal, kolokyal at lalawiganin. Sakalam, petmalu, ermat. Yan yung mga halimbawa na makikita o maririnig natin sa salitang balbal. Sa kolokyal naman, antay o hintay, meron o mayroon, naron or naroon. At sa lalawiganin, wala, wara. Mapigsa, malakas, ambot o ewan. Yun yung mga halimbawa natin dito sa mga salitang di formal. Na kung saan marami pa tayong pag-uusapan sa mga susunod pa nating video presentation. Kaya abangan po natin yung mga susunod pa nating ang talakayan o aralin. Muli, ito po ang inyong guro sa Filipino, Sir Japee Moros. Maraming salamat.